Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Mahirap ang tungkulin ng isang ina. Lalo pa't walang kakayahan ang ama para itaguyod ang kanilang pamilya. Kapag hindi kaya ng haligi ng tahanan na bigyan ng magandang kinabukasan ang mga anak, ang ilaw ng tahanan ang gumagawa ng paraan para lang maibigay ang mga pangangailangan ng kanilang pamilya. Kaya sa ayaw man nilang malayo sa piling ng mga mahal nila, ay napipilitan tuloy sila na magtrabaho sa ibang bansa. Kahit pa nga, labag talaga yon sa loob nila. Pero ang mas masakit pa doon ay yung tipong akala mo ay kapag nagtrabaho ka na, ay kaya mo nang ibigay ang lahat ng pangangailangan ng mga anak mo. Ngunit ang totoo ay kahit anong kayod mo sa ibang bansa, ay palagi pa rin kulang ang ipinapadala mo. Ako nga pala si Pia, isang may bahay at ina sa aking apat na anak. Hindi kami nakapagtapos ng asawa ko ng pag-aaral. Kaya ang pangarap sana namin para sa mga bata ay makapagtapos sila. Nang sa ganon ay hindi sila matulad sa amin. Ngunit dahil sa estado ng trabaho ng asawa ko, ay alam kong malabo na mapag-aral namin silang lahat. Kaya naman, napagdesisyonan ko noon na pati ako ay magtrabaho na rin. Nang sa ganon ay kahit papano ay makatulong ako sa aking asawa. Isa nga palang karpintero ang aking mister na si Johnny. Samantalang ako ay pumasok noon bilang isang mananahi malapit sa aming lugar. Masakit man sa akin na hindi maalagaan at maasikaso ang mga bata, ay wala naman akong choice noon. Dahil kapag hindi ako nagtrabaho, ay wala kaming kakainin. Kaya naman minabuti ko na lang na iwanan muna sila sa aking mga magulang habang kami ay nasa trabahong mag-asawa. Ngunit habang lumalaki sila, ay napapansin kong mas papahirap ng papahirap ang buhay namin. At kahit pa nga dalawa na kaming mag-asawa ang kumikita noon, ay hindi pa rin sumasapat sa amin yun. Lalo na nga nang lahat na sila ay sabay-sabay na nag-aral.
Noong mga panahong yon ay hindi ko alam kung ano pa ba ang pwede kong gawin. Bilang isang ina kasi ay napakahirap para sa akin na makitang hindi man lang namin maibigay ang mga pangangailangan ng mga bata. Ni hindi man nga lang namin sila mabilhan noon ng bagong uniforme. At halos mga pinaglumaan lang ng mga kapitbahay namin ang isinusuot nila. Sa tuwing kinakausap ko naman si Johnny tungkol sa aming sitwasyon, ay nauuwi lang kami nito sa pagtatalo. Palagi kasing sinasabi lang nito na wala siyang magagawa. At kung ano lang daw ang mayroon kami, ay pagkasyahin na lang daw namin yon. Imbes kasi na magdoble kayod ito, ay nakukuha pa niyang uminom ng alak. At ang mahirap pa sa kanya, ay napapagastos pa siya kapag nagiinuman sila ng mga kabarkada niya. Kaya naman nang hindi na ako makatiis sa aming sitwasyon, ay naisipan ko nang magtrabaho sa ibang bansa. Tutal naman ay nandyan ang mga magulang ko para pag-iwanan sa mga bata. Si Johnny nga sana ang pilit kong pinag-a-apply. Pero mukhang mahina ang loob nito. Kaya naman kahit mahirap para sa akin ang iwanan sila, ay naglakas loob na ako. Nang sa ganon ay kahit papano, ay mabago naman ang takbo ng buhay namin. Nung una ay tutol si Johnny sa aking desisyon. Ngunit wala rin itong nagawa nang isumbat ko sa kanya ang mga paghihirap na dinaranas ng aming mga anak. Na hindi ko kako kaya na makita sila na nasa ganong kalagayan. At higit sa lahat ay ayoko kakong dumating sa punto na kakailanganin pa namin silang paghintuin sa pag-aaral dahil wala na kaming maitusto sa kanila. Kaya naman habang malakas at bata-bata pa ako, ay nagpursige talaga akong makapagtrabaho sa ibang bansa. At sa ayaw man o gusto nun ni Johnny, ay wala na rin itong nagawa. Dahil aminado siya sa sarili niya na dapat ay siya ang gumawa noon. Kaya naman pagkatapos ng pag-uusap namin yung mag-asawa, ay nagpasama na ako sa aking pinsan upang mag-apply din sa agency in-applyan niya. Bukod doon ay tinulungan din ako nito sa lahat ng gastusin. Dahil alam niyang wala akong budget para doon.
Nangako naman ako sa kanya na babayaran ko siya kapag ako ay naalis na. At sa awa naman ng Diyos ay natuloy ako pagkatapos ng 3 buwan na paghihintay ko. Nasa 32 years old ako nang mag-apply sa bansang Malaysia bilang isang katulong. May kalakihan rin ang bahay na napasukan ko ron at ako lang ang nag-iisang katulong nila. Mababait naman ang naging amo ko. Yun nga lang ay may pagkakuripot ang mga ito. Ganun pa man, hindi na mahalaga sa akin yon. Basta ang importante ay pinapasahod nila ako ng tama at nasa oras. Buwan-buwan ay ipinapadala ko ang halos lahat ng sweldo ko kila Johnny. Dahil alam kong malaki ang pangangailangan ng mga bata sa eskwelahan. Nung una ay sumasapat naman ang ipinapadala ko sa kanila. Ngunit nang lumipas ang ilang buwan, ay ibinalita na sa akin ni Johnny na kinakapos na raw sila. Marami raw kasing nagiging bayarin sa eskwelahan ang mga bata. Bukod doon ay tumaas na rin daw ang pamasahe nila. Ang sweldo naman daw ni Johnny ay napupunta lang sa pagkain at panggastos nila sa pang-araw-araw. Kaya naman obligado talaga akong magpadala para sa pambaon nila. Ngunit habang tumatagal ay mas lalo kong napapansin na parang mas nagiging magastos sila sa Pilipinas. At sa bawat araw na lumilipas ay kung ano-ano na ang ipinabibili ng aking mga anak. Sa katunayan, ay kahit nga hindi naman masyadong kailangan ay pilit nilang ipinabibili na sa akin. At ako naman, bilang ina, ay syempre gusto kong ibigay yon sa kanila. Subalit ang ginawa kong yon ay hindi naging maganda ang resulta. Dahil sa huli ay maging si Johnny ay umasa na rin sa aking sweldo. Hanggang sa hindi na nga ito nagtrabaho pa. At ako na lang ang bumuhay sa kanila. Simula noon ay pakiramdam ko na ang bigat-bigat na ng pasan kong responsibilidad. Na imbes na katuwang ko sana si Johnny sa lahat ng bagay, ay mas naging pabigat pa ito sa akin. Ngunit bilang isang ina ay pinasan ko ang lahat. Kahit hindi ko na nga ito kaya pa. Lalo na nang magkasakit ang aking ina. Na alam kong wala ring ibang maaasahan ito kundi ako lang din.
Subalit sa kapapadala ko sa kanila ay nabaon ako ng nabaon sa utang doon. Hanggang sa naobliga na nga ako na pasukin ang isang trabaho na labag man sa loob ko. O ano Pia, nakapagdesisyon ka na ba? Madali lang ang trabaho na yon, basta enjoyin mo lang. Wika sa akin ng aking kaibigan sa Malaysia. Kinakabahan ako eh. Alam mo na, hindi naman ako sanay sa ganong trabaho. Pahayag ko naman dito. Lahat naman kami ganyan din sa'yo nung una, no? At kahit ayoko sanang pasukin din yon, ay wala rin akong choice. Wala eh. May mga taong umaasa rin kasi sa akin. Tugon naman nito. Nang mga sandaling yon ay wala na akong nagawa pa, kundi sumang-ayon na lang sa aking kaibigan. Tutal naman ay kailangan na kailangan ko talaga ng pera para sa pampagamot na rin ng aking ina. Kaya natatakot man ay pinasok ko ang trabahong pagmamassage na may kasamang extra service. At kahit hindi ko kayang sikmurain yun, ay pilit kong ginawa, alang-alang sa aking pamilya. Yun lang kasi ang naisip kong madaling paraan para kumita nun ng malaking pera. Bukod kasi sa may sahod na, may mga tip pa kami na natatanggap. Lalo na kapag nasiyahan sa serbisyo namin ang aming mga nagiging customer. Yun nga lang, patibayan lang talaga ng sikmura ang trabaho namin yon. Dahil hindi rin namin naiiwasan na pati kami ay nahahawakan ng mga nagiging customer namin. Ngunit kahit na ganon, ang kapalit naman nun ay pera na siyang ipinampapadala ko sa aking pamilya. At sa bawat haplos at hawak sa akin ng mga customer ko, ay aaminin kong may init ding hatid yon sa aking katawan. Hanggang sa hindi ko na nga rin namamalayan pa na nadadala na rin pala ako ng aking extra service sa kanila. Isang araw, habang ako ay natutulog pa nang makatanggap ng tawag mula sa Pilipinas. Naalimpungatan naman ako dahil sa tawag na yon at pupungas-pungas pa na sinagot ang aking cellphone. Ngunit hindi pa man ako nakakapagsalita nang marinig ko na mula sa kabilang linya ang boses ni Johnny.
Mahal, baka pwede namang humingi ng pera. May ibinebenta kasing tricycle dito si pare. Eh gusto ko sanang bilhin para panghatid sundo sa mga bata. Sayang din kasi yung ipinambabayad ko sa pamasahe nila eh. Wika nito sa kabilang linya. Sige, titingnan ko yung magagawa ko. Pahayag ko lang dito. Pinagbigyan ko naman si Johnny sa request niyang yon. Dahil alam kong may punto naman siya ron. Kaya naman gumawa ako ng paraan para mayroong ipadala sa kanya. Lingid sa kaalaman ni Johnny ang trabaho ko. Basta ang alam lang nila ay sa bahay pa rin ako nagtatrabaho. Pero sa kabila nun ay parang hindi naman ito interesado kung ano man ang nangyayari sa akin. Basta ang mahalaga lang sa kanya ay ang perang ipinapadala ko. Noong mga panahon na yon ay wala akong sapat na pera para sa motor na bibilhin ni Johnny. Pero para mapagbigyan ito, ay pumatol na ako sa gusto ng isang customer ko. At iyon ay ang ilabas niya ako. Kahit kasi ganito ang klase ng trabaho namin, ay hindi talaga kami pumapatol sa mga gusto ng customer namin. At nasa amin na nga lang talaga kung papayag ba kami o hindi na sumama sa kanila. Ngunit noong mga panahon na yon ay wala na akong choice. Kung kaya't kumapit na rin ako sa patalim. Ang mahalaga kasi kako ay mabigyan ko ng magandang buhay ang aking pamilya sa Pilipinas. Subalit imbes na magbunga ng maganda ang sakripisyo ko sa Malaysia, ay nagdulot pa yon ng pagkasira ng aming pamilya. Hanggang sa malaman ko na nga lang na sa kabila ng hangarin kong mapagaan ang buhay nila, ay iba pala ang pinaliligaya ng aking asawa. Hindi ko nun inaasahan na lolokohin ako ni Johnny at ipagpapalit nito sa iba. At ang masakit ay nahuli ko pa silang naglalaro ng apoy sa mismong pamamahay namin. Bukod doon ay hindi ko rin inakala na ang lahat ng pinaghirapan ko ay inubos lang niya sa babae niya. Kaya nung umuwi ako ng Pilipinas ay tinapos ko na kung ano man ang mayroon kami ni Johnny.
Hinayaan ko na lang ito sa babae niya. Tutal naman ay nakaya ko nang suportahan ang aming mga anak. At mahirap man na magsimula muli sa umpisa, ay pilit ko yung kinaya. Dahil alam kong nandyan ang mga anak ko na umaasa pa rin sa akin. Hindi naman na ako bumalik pa sa Malaysia. Bagkus ay nag-apply na lang sa ibang bansa. Gusto ko na rin kasing magsimula ng bagong buhay at kalimutan ang pangit na nangyari sa akin doon. Hindi naman naging mahirap para sa akin ang matanggap sa bansang Qatar. At napasok ako doon bilang katulong pa rin. Yun nga lang, ang kaibahan noon ay Amerikano na ang naging amo ko doon. At ibang-iba ang ugali nito sa naging amo ko sa Malaysia. Hindi man ako pinalad na magkaroon ng tapat at mabuting asawa, ang naging kapalit naman nun ay magandang buhay para sa amin ng aking mga anak. Simula kasi nang mapunta ako sa Qatar, ay sunod-sunod na ang naging blessing ko sa buhay. At dahil na rin sa naging amo ko, ay nag-iba ang takbo ng buhay naming mag-iina. Hindi ko kasi akalain na isasama nila ako sa Amerika. At dito na rin makakapangasawa ng isang foreigner. Kaya naman ngayon ay hindi na ako isang katulong, kundi isa na ring may bahay ng asawa kong Amerikano. Mahirap man ang pinagdaanan ko sa piling ni Johnny, wala namang katumbas na kaginhawahan at kaligayahan ang kapalit nun sa piling ng asawa ko ngayon. At bilang isang ina, ay handa akong gawin ang lahat para lang magkasama-sama na rin kaming mag-iina rito sa Amerika. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Pia at ito ang kwento ng buhay ko.